Kahit nangako ng tulong ang kumpanya sa mga pamilya ng mga nasawi sa pagguho na yan sa Semirara Open Pit Coal Mine, batid ng mga naulila na hindi yan mapapawi ang sakit na mawalan ng mahal sa buhay. Nakatutok si Tricia Zafra.
Bakasyon at reunion daw ang laging ipinupunta ni Aling Carmelita Bendoy sa Semirara Island, Antique. Pero sa pagkakataong ito, nalagas na miyembro ng pamilya ang kanyang pupuntahan. Isa ang kanyang manugang na si Abner Lim sa mga nasawi sa pagguho ng bahagi ng open pit coal mine sa Semirara. Bitbit ang ilang basket na mga puting bulaklak. Mabigat ang loob niyang bumaba sa bangka nitong hapon.
Nung isang gabi pala, nabalitaan ko siya na ganun, parang, parang nauupos ako na hindi. <laughs> Tapos nagtawag yung anak ko, "Ma, wala na siya," sabi ko. Di, umiiyak ako. Halos bugto ang hininga ko. Sorry ah, hindi ko lang talaga mapigilan.
Ito nga raw ang matagal nang kinatatakutan ng misis ni Abner na si Marilu.
Yung pag-alala, lagi lang nandyan. Siyempre, pag lumabas nga ng bahay mo, kalahating ano nila, nasa hukay na talaga kasi minahan eh.
Pero wala raw pagod ang asawa na magtrabaho hanggang ma-promote tatlong taon na ang nakakaraan. Nangako raw ang Semirara Mining Corporation na pag-aaralin ang mga naiwang anak ng mga nasawing empleyado. Tutulungan din daw ang mga naiwang asawa na makapamuhunan at makapaghanap buhay. Ipinagpapasalamat daw nila ito. Pero
Hindi mabayaran ng pera. Mawalan ka ng haligi ng tahanan. Masakit. Naasan siya doon sa ilalim. Medyo delikado na daw. Yung inoperasyon na nila, medyo delikado na daw nga. Nababar daw na. Minsan nga na nag-duty siya, nagpanggabi siya, naramdaman niya na nagahulog na daw yung mga ano, buhangin. Trabaho pa rin sila. Kasi nga, utos nga daw ng ano, sunod lang sila.
naiwan ang biktimang si George Bragat ang dalawang taong gulang na anak. Kwento ng kanyang misis, gusto na raw sanang umalis ng asawa niya sa kumpanya, pero gusto raw tapusin ang pinapagawang bahay. Mula rito sa Semirara, Antique, Tricia Zafra, nakatutok, twenty-four oras.